Pero mo sa matagal panahon, ito na po. Sa wakas ay tatakbo na, tumakbo na nga yata yung tatlo dyan. Nasa linya po natin, Secretary Vince Dizon ng Department of Transportation.
Magandang umaga, uh, Kuya Melo.
Opo.
Magandang umaga po.
Good morning po, Secretary. At uh, ito, at, uh, sa wakas, unahin muna natin yung maganda balita para sa mga senior at saka sa mga persons with disability. fifty percent discount, Secretary. O, opo, ito, ito po ba ay, uh, teka, Uh, ito po ba ay subsidized po?
Opo.
Kasi may, siyempre, eh, yung, yung negosyo dyan, uh, yung business side, baka maapektuhan, Secretary.
Opo.
Opo.
Opo, opo. Uh, ito po ay uh, sasagutin ng gobyerno uh, base sa utos ng ating Pangulo. Alam mo, Kuya Melo, no, ang uh, kabilin-bilin ng, ng Pangulo natin, no, na kailangan talaga, lalo na sa mga kapanahunan na medyo hirap ang buhay, eh kailangan talaga yung pinaka mga nangangailangan sa ating lipunan, eh talagang matulungan natin, no? At uh, yan na yung ating mga, lalong-lalo na yung mga uh, yung mga pinaka-vulnerable at pinaka-nangangailangan, no?
Mm-hmm.
Uh, nandiyan na ang ating mga uh, may, may kapansanan, ang ating mga P W D, ang ating mga senior, at siyempre, yung mga pamilyang medyo naghihirap, kailangan tulungan din natin. Kaya nung nakaraan po, kung maalala ninyo, uh, yung mga estudyante po, eh, inutos ng Pangulo din na uh, bigyan na rin natin ng mas mataas na discount, no?
Opo, opo.
Uh, so, y- yun po, no? Uh, meron niyang siyempre kaakibat na, na, gas, na gastos o mawawalang kita. Uh, pero ano, uh, maliit po yan na bagay kung kukumpara sa napakalaking uh, tulong at benepisyo sa ating mga kababayan.
Opo, mga ilan, ilang mga senior po ang uh, makikinabang dyan at saka mga P W D, Secretary?
Ang total po natin, no, uh, no, sabi ng ating Pangulo, sa loob ng isang taon, no, kasama na yung mga estudyante, yung ating mga senior, yung ating mga P W D, dito sa ating mga ano, no, dito sa ating uh, iba't ibang linya, eh aabot po yan ng ano, no, uh, total every year, no, uh, na nasasakay dyan at magbebenepisyo, eh aabot po ng ano, halos twenty million, no, na mga kababayan natin ang magbebenepisyo sa iba't ibang linya ng ano, no, ng ng uh, ng uh, M R T at L R T natin sa Metro Manila.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo. Opo.
No, yung mga seniors po tsaka mga ano, abutin po yan ng halos fourteen million to fifteen million.
Opo. M R T,
So ano, napakalaki, napakadami po talaga mga kababayan natin na magbebenepisyo nito sa loob ng isang taon.
hanggang kailan po ito, Secretary, uh, uh, mapapakinabangan?
At tuloy-tuloy na po ito, no?
Oho.
Ang sabi po ng Pangulo, tuloy-tuloy na po yan. Araw-araw, kahit na holiday, kahit na weekend, eh, tuloy-tuloy na po yan, no?
Mm-hmm.
ah, na, na ibibigay natin sa ating mga senior. So, ah, at P W D. So dagdag po na tre-, thirty percent yan dahil alam na natin, mayroon na silang twenty percent ngayon, no?
twenty. Oho.
So dagdag po na thirty percent yan para kalahati na lang po ang kanilang babayaran.
Opo, M R T three, L R T one, saka L R T po ito. Ito, wala, wala, wala ba yung P N R?
Opo.
Hindi pa nag, uh, nagdedesisyon?
Wala pa po. Ah, sa kasalukuyan po, pinapaaral po ng Pangulo na gawin din natin yan, hindi lang sa Metro Manila, kundi sa, sa iba pang mga ano, no, iba pang mga syudad sa Pilipinas.
Opo. Yun. Mhm.
So, ginagawa po natin yan ngayon at siguro sa mga susunod na linggo, eh, maglo-launch din tayo sa ibang lugar.
Mhm. Opo, uh, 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 Secretary, wala pong M R T at L R T doon sa mga lugar na yun.
Ah, hindi po. Sa mga, sa mga bus naman.
Sa mga bus, yun, maganda yun.
Sa mga bus, opo.
O, kasi tama, tama po yun, Secretary, kasi palagi na lang naming naririnig dito pag may mga magandang mga uh, benepisyo para sa mga Metro Manila, sa mga taga Metro Manila, sasabihin nila, eh, kayo-kayo lang naman dyan sa Imperial Manila.
Sa mga bus naman. Sa Metro Manila. Tama po yan.
Imperial Manila pa nga ang tawag eh, Secretary.
Oo.
Kayo-kayo lang naman ang nakikinabang dyan eh.
Pero ano, makakaasa po ang mga kababayan natin sa Visayas at sa Mindanao na inutos na rin po ng Pangulo na magkaroon na rin tayo ng mga ano, no, ng mga diskwento at mga ano, no, at mga mga, mga, mga tulong na ibibigay sa transport sa ibang, ibang mga syudad sa Visayas at sa Mindanao.
Oh. Mm-hmm. Opo. Aha. Sa mga bus siguro po yun, ano, Secretary? Opo.
Opo, opo.
Opo. Oho. Mga pribado po yun. Siyempre, magbabayad po ang gobyerno doon sa mga... Oho.
Yes, opo. Yun po, kasi, kasi po sa L R T two tsaka sa M R T three, gobyerno po yan. So napakadali po niyan, no? Kasi ano lang, no, medyo, ah, hindi na lang po, pino-, pino-, pinoporgo na lang ng gobyerno yung kanilang mga kita, ah, dahil dito.
Opo, opo. Opo.
Pero sa pribado, medyo kailangan natin aralin ng mabuti kung paano natin gagawin.
Opo, Secretary, ito po, ah, mataga, ah, may, ah, ako nga dito parang nawala na ako ng ah, pag-asa na mapapakinabangan pa yung Dalian Train na yan. Sapagkat ang, ang issue dyan yung compatibility.
Oho, oho.
Hindi po kaya ng bigat noong uh, Dalian Train ng uh, Riles ng M R T three natin yung bigat ng uh, binili natin na Dalian Train, forty-eight uh, units po yata yun, Secretary.
Tama po.
Ngayon po, napapakinabangan na.
Ta-, tama po.
Ilan po yung napapakinabangan na po tumatakbo ngayon, Secretary?
Oo. Alam mo yung Dalian Trains, ah, ten years na mahigit, ten years na mahigit yan, ah, Kuya Melo, ano, at ah, hindi nagamit. Naba-, nabayaran na po yan ng, ano, ng, ah, na- may partial payment na po na malaki-laki dyan ng gobyerno.
Mm-hmm.
Ah, at ang sabi nga ng Pangulo, eh, sayang naman, no? Eh, na-, nandyan na yung mga tren, eh, nabubulok na yung iba, ah, sampung taon na, eh, kailangan niya ng mga kababayan natin, no? So, ah, ah, talaga po nung ano, simula nung, ah, Marso, eh, talagang pinag-aralan na po natin yan. Ah, pinilit po natin ang ating, ah, Japanese na operator, maintenance operator, ang Sumitomo of Japan, no?
Mm-hmm.
Na talagang aralin at talagang pilitin na ano, no, mapagana yan. At, ah, dahan-dahan po, no? Ah, kasi alam mo man, ah, Kuya Melo, safety first tayo dyan, no?
Tama po.
Safety ang, ang concern natin dyan. At uh, yung mga naging problema nung nakaraan, kailangan i-address. Kailangan talagang, talagang masusing i-test ng Sumitomo.
Mhm.
Nakapag-test na po tayo, nagte-test na po tayo ng, ng siyam, no?
Mhm.
Uh, ngayon po, yung tatlo na pagana na natin, kinlear na po yan. Yung uh, anim na tinetest pa, tingin natin sa mga susunod na linggo, susunod na buwan, eh mapapagana na rin po natin yan. At after natin mapagana yung siyam, eh mag-move on na tayo, bibilisan na rin natin i-test at ayusin yung natitirang uh, ano no, thirty-nine.
Mhm.
Kasi ano ay thirty uh, uh, thirty-nine kasi forty-eight po na train yan, no.
Mhm. Opo.
forty-eight po yung nabili niyan. So, yun po ang utos ng Pangulo, kaya talagang papaspasan natin para naman uh, guminhawa ang ano pagbiyahe ng mga kababayan natin sa M R T three.
Opo. Nagbayad pa ba tayo para i-repair po yan, para maging compatible yan sa riles ng M R T three, Secretary?
Dito po sa dito po sa tatlo at itong uh, susunod na anim, uh, uh, hindi pa po, no.
Oh.
Uh, pero syempre, may utang pa po tayo diyan ng mga, I think, almost three billion, no.
Oho.
Uh, so ang uh, kailangan naman tayo magbayad, no. Pero importante mapagana muna natin, no.
Tip.
At at uh, tinutulungan naman tayo nung Chinese company, yung C R R C, nakikipag-cooperate sila sa Sumitomo uh, para ma mapagana natin to.
Oh.
At syempre, hindi lang mapagana, kundi ma-maintain natin ang tama.
Di ba, Secretary, ano, with due respect, ano po, dapat di na tayo nagbayad kasi di, yung pinadala naman nila hindi umakma doon sa requirement natin eh, Secretary.
Opo. Opo. Uh, actually, ano ho, ano, uh, hindi din po completely kasalanan nila, no?
Oho.
Kasi no, medyo meron ding pagkukulang on the side of the government at that time, no?
Mhm.
Oo, meron din yung specification po kasi mukhang nagkamali din po ang ang, ang side ng gobyerno, no?
Mhm.
Pero ang importante, sabi nga ni Pangulo, no, eh uh, hayaan mo na muna, wag na muna natin tignan yung nakaraan. Ang importante, mapagana muna natin para mag, ma, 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 makabenepisyo yung uh, mga kababayan natin. At kapag napagana natin yan, eh tignan natin kung anong tignan natin kung sinong uh, kung may mananagot ba o kung sinong kailangan managot dyan. Pero unahin muna natin ang mapagana itong mga tren na to finally.
Opo. So Secretary, ano po, paano magiging uh, turnaround o yung interval niyan uh, dahil nadagdagan na po yung ating uh, fleet ng ating mga tren po, Secretary?
Pinapakompute po natin ang ano no, ang, uh, ang, ang ating interval, yung headway na tinatawag nila. Ngayon, nasa mga three and a half minutes po tayo ngayon.
Oho.
Uh, titingnan natin kung mapapababa pa natin yan, uh, uh, kung ano no, kung kung mapapagana na natin itong mga Dalian trains, no. Pero ang maganda dito, uh, Kuya Mel, aparte dun sa ano no, dun sa uh, interval, eh yung capacity.
Mhm.
Kasi ngayon makakadagdag tayo ng mga bagon.
Mhm.
So uh, kada bagon kasi na may dadagdag mo, plus five hundred yan na tao, uh, Kuya Melo.
Opo.
So ano yan, no? Napakalaki yan. Kunyari, yung, yung tatlong tren kahapon na, na pinakita ni pinakita ni Pangulong Bongbong Marcos na gumagana na at sumakay na ang mga kababayan natin, one five pa, one five kagad 'yon ang madadagdag doon.
Tumakbo. Opo. Oho. Oho.
No, sa kada round, no, one five na tao kagad. So malaking bagay po talaga.
Ayun, okay. Sige po, Secretary, salamat po at ah, magandang balita po ito para sa ating mga kababayan. Magandang umaga po sa inyo, Secretary.
Opo. Magandang umaga po, Kuya Melo. God bless po. Thank